Hello, good afternoon. Nami karon, no? Back to work po mi. Continuation sa among road clearing. Kami diri sa gilid sa health center. Mana po, no, grabe kumbate sa atong dual purpose. Backhoe payloader and tractor. Together with Toto Roncal. So mo na karon, finishing siya. So ako kayo, no? So grabe itong trabaho sa barangay. I-beautify na itong barangay nga gwapo, murag si Kapitan Lumero. So grabe, no, grabe ang trabaho, no. Salamaton ta sa mayor. Okay. Ha? Ah, linugaw. So nisulod si Kapitan dire sa Baluarte sa usa ni? Health Center. Ah, gwapo na si Sampurado ng Karamiri. Ah. Sampurado with matching. Nasa kita anak? Oh, wow, toppings niya oh, kuan. Ah. Oh. Pwede mo sulod sa ay, nana, ah, grabe. Ano mga beautiful.
Bago cellphone ba sinaw tayo?
Mga beautiful na ko nga mga Wings of Love ni, mga Wings of Love. Oh.
Hi guys.
Pwede ni hilabtan. Pero di hilabot sa kuan na sa eleksyon hilabtan. <laughs> Na si ma'am? Wow, gwapo ba ilang stage? Ah. Okay, mo ni among health. Health is wealth. Grabe na kayo ilang health ba? One kay ilang health center, blooming. Blooming kayo. Wow. Pasar na mo, pasar na mo. Oh. Dire pohon ang atong <clears throat> mo ni barangay swimming pool day. <laughs> Next year na kay para di ta malata. <laughs> Next year. Sliding na gikan dire, sliding o pang. Pag abot dito, hilis ng pante. Tanggal ang pante mo abot dito. <laughs> So mo na. So mukaon ko na. Lah.
Oh, sige.
Sampurado ng Karamire. Wow.
Naray mo ka.
With sampurado.
Sugar. Sugar
Sige, mukaon ko ron, no?
Oo. Dahil kung ano.
So, subscribe mo kay 3 million pa tong views. <laughs> Hindi vlog. Okay, stand by.